Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin kung ano nga ba talaga ang tunay na problema ngayon ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gusto na nga daw po ni D'Angelo Russell na mag-request ng trade sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po ng pagkakakumpleto na ng super team o lineup ng Phoenix Suns sa kanilang mga nakalipas na laro, matapos maging healthy ng lahat ng kanilang mga players ay hirap pa rin nga po ang kanilang team na makakuha ng panalo. Sa katunayan, kasunod nga po ng pagkatalo nila sa kanilang huling game kontra sa Los Angeles Clippers, ay umabot na nga po sa 2 games ang kanilang losing streak at bumagsak na nga po sa 19 wins at 18 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikasyam sa standings ng Western Conference. Pero ang mas masakit pa dyan mga katrops ay ang katotohanan dalawang beses na nga po silang natalo ng Clippers sa loob lamang ng 5 araw. Kaya mismong mga NBA analyst na nga po ang nagsabi na malaki nga daw po ang problema ng Phoenix Suns sa kanilang depensa. Gayong parating nga pong nagkakaroon dito ng miscommunication ang kanilang mga players, lalong lalo na pagdating sa switching ng kanilang mga bantay. Ito rin naman nga po ang rason bakit napapabayaan nila na libreng makapagtala ng puntos ang kanilang mga kalaban katulad ng Clippers. Kaya kailangan na nga daw po nila itong ayusin sa kanilang mga susunod na game kung gusto man nga po nila makaangat sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gusto na nga daw po ni D'Angelo Russell na mag-request ng trade sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa nilabas na balita ni Brian Windhorst ng ESPN, ayaw nga daw po ng Lakers, especially ni Rob Pelinka, na gumawa ng isang malakihang trade. Bukod rin nga po dyan ay gusto rin naman nga po ng kanilang team na panatilihin ang lalim ng kanilang lineup at ang ilan sa kanilang mga natitirang future first round pick. Gayong naipanalo na rin naman nga po ng kanilang kupunan ang kanilang huling dalawang laro ngayong season sa pamamagitan ng kanilang mga ginawang adjustment sa kanilang rotation at lineup. Kaya sigurado nga po nakakayanin pa nilang manalo sa kanilang mga susunod na game kahit wala man silang gawing isang malakihang trade ngayong season. Ngunit kahit man nga po ayaw ng Lakers na mag-trade ng kanilang player, ay wala rin naman nga po silang magagawa kung mismong player na nga po nila ang mag-request ng trade sa kanilang team. Katulad na lamang ni D'Angelo Russell na dalawang beses na nga pong tinatakbuhan at hindi kinakausap ang media pagkatapos ng kanilang mga nagdaang laro laban sa Los Angeles Clippers at Toronto Raptors. Kaya may ilang mga analyst na nga po ang naniniwala na gusto na nga po nito na mag-request na ng trade sa lalong madaling panahon, since maliban nga po sa katotohanang bumababa na ang playing time nito, ay mas lalo lamang nga po siyang nababaon sa kanilang bench na hindi rin naman niya kinakagusto. Kaya mukhang gusto na nga po niyang umalis sa Lakers at lumipat na ng ibang team na makakapagbigay sa kanya ng mas magandang oportunidad at mas malaking playing time bilang kanilang starter.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.